Uminit ang ulo ni Direk Jojo kay Julia Barretto. Ang tigas ba naman ng ulo, agaw eksena sa naganap na taping ngayong araw. Ngunit kahapon pa stress ang team ng KimPau dahil sa mga fans, tapos nakikisali rin itong si Julia. Gusto laging bida at agaw atensyon. Gusto laging pag-usapan. Ayon nga sa mga komento, naku, hindi na nahiya. Wala nang career kaya maraming oras para manggulo kay Kimmy. Ang effort niya para sumugod sa Cebu, nakakaloka. Sobra ang pagiging insecure niya kay Idol. Ayon pa sa isang komento, excited lang siya siguro. O siguro ang mga Cebuano na makita ang kababayan nila at si Paulo. Hindi mapigilan na mag-upload pero maling-mali. Kahit ilang beses pagsabihan, hindi pa rin nakikinig. Huwag hintayin na magbago sila ng location. Sayang ang effort nila. Nakakahiya sa part ng kababayan. Pa ni Idol, kahit ganyan sila umasta. Sana yung pakiusap ni Direk Jojo ay pagbigyan ninyo. Hindi naman kayo pinipigilan na panoorin ang taping. Iwasan lang na maglabas ng mga larawan, huwag silang pangunahan. Ayon pa sa isang komento, huwag matigas ang ulo, sumunod sa sinasabi sa inyo para hindi kayo nakakasira ng mood ng mga direktor. Mahirap mag-direct, hindi makapag-concentrate sa inis. At pati ang mga actors, masisira ang concentration nila. Kaya sana mag-isip kayo. Mga nanonood ng shooting, hindi madali ang kanilang trabaho. Pagod at puyat sa mga eksena iyan.